Magandang gabi mga parikoy. Meron tayong i-share ngayon kung paano ba mag-edit ng JuanFi portal gamit yung ating CP. Hindi tayo gumagamit ng computer o ano. Gagamitin natin is yung ating cellphone lang mga parikoy. Shout out pala kay Sir Sassa. Bigay niya po itong JuanFi portal. Nakuha ko lang to mga parikoy sa kanyang YouTube channel. Binigay po to ng libre mga parikoy. So i-share ko sa inyo ngayon kung paano ba mag-edit like ganito mga parikoy. Powered by Sassa Piso Wi-Fi. So first, ang ating gagawin is magda-download muna tayo mga parikoy sa Play Store. I-type natin yung HTML editor. Ito mga parikoy, na-download ko na mga parikoy. Tapos open lang natin mga parikoy. Tapos dito sa setting, gagawa tayo ng new folder ng HTML file. So dito mga parikoy, sa path storage, dito kayo magsiselect kung saan nyo isi-save yung ginawa nyong HTML. So yan, lagyan natin ng pangalan, gawin natin ng JuanFi Portal HTML. Create lang natin mga parikoy, yan. Meron na tayo. Tapos gagawin natin mga parikoy is i-delete natin to mga parikoy. Delete natin lahat. Tapos first mga parikoy is magda-download din kayo ng ganito mga parikoy. AX File Explorer mga parikoy. O kahit anong mga explorer na makaka-edit mga parikoy. So gamit ko is File Explorer. So dito mga parikoy, nakasave yung ating hotspot. Ito yung hotspot na ginamit ko mga parikoy. Ito yon mga parikoy. Yan. So dito mga parikoy, i-click lang natin to mga parikoy. Tapos Hanapin natin yung status HTML mga parikoy. Tapos select natin, tapos copy. Huwag kayong magpipindot sa edit mga parikoy kasi pag napindot kayo, magkaka-error yan mga parikoy. So pagkatapos nating makopy lahat is punta tayo sa HTML editor. Dito tayo sa JuanFi Portal, then paste natin lahat. Tapos na-paste na natin mga parikoy is click natin tong tatlong dot at i-click natin yung find and replace. So dahil yung Sassa, yung ating i-edit na name, click lang natin yung Sassa, then click yung arrow. Ayan mga parikoy, Sassa Piso Wi-Fi. So subukan natin i-edit mga parikoy. Gawin natin 1Pi Piso Wi-Fi. So pagkatapos niyan mga parikoy is i-click natin yung play button ito dito sa taas mga parikoy, yan. At i-check natin kung nabago ba mga parikoy. Ito na mga parikoy, oh. Powered by JuanFi Piso Wi-Fi. So okay na yung na-edit natin na portal mga parikoy. So susunod natin gagawin is punta na tayo sa EX File Explorer. Back lang natin to mga parikoy. Ito yun mga parikoy, yung ginawa natin kanina. Dito kasi natin sinave yung ating HTML JuanFi portal. So ang gagawin natin mga parikoy is click natin to mga parikoy, yung status, hold natin, tapos rename natin. Copy yung pangalan nito mga parikoy. Tapos i-edit natin to mga parikoy. Same natin ng name sa ating inedit na HTML. Yan mga parikoy, status na. So ang gagawin natin mga parikoy is ika-copy natin to doon sa ating MikroTik. Copy natin. Click natin sa FTP. Pasok tayo sa portal ng MikroTik. Dito mga parikoy, ipipaste natin to. Bali, papalitan natin yung status.html mga parikoy. Apply to all, then overwrite. Yan. Napalitan natin mga parikoy. So, click natin yung dito, portal mga parikoy, yung portal again. Kung nabago ba mga parikoy.
Ayan mga parikoy, na bago na JuanFi Piso Wi-Fi. So yan lang yung pag-edit mga parikoy kung paano ba mag-edit ng JuanFi portal. So kung nagustuhan nyo mga parikoy, paki-subscribe na lang at like sa ating video mga parikoy kung paano ang pag-edit ng HTML gamit yung ating phone. So salamat pala kay Sir Sassa sa kanyang binigay na JuanFi portal at nagkaroon tayo ng tutorial kung paano ba mag-edit nito. Salamat.